Ka, nasa harap ka talaga.
Video yan.
Hi!
Kagabi ko pa
Welcome to my vlog.
Member ka ng banga?
Kita ba sila lang?
Te!
Oo, kita, kita.
Dito ka, Bes.
Pinsan ko si ano.
Tatakpan kami.
Nag-aaway.
Hey!
Kaso one day, ano ka lang, one week.
Ah, si Banga. Ano,
Wala ka ng
Apa.
Wala nang
Ah.
Wala, kaya wala nang ganap. Ganyan na lang kami.
Ba?
Ba?
Baka ba?
Gusto mo ba siya?
Oh!
Dati ko,
Ano ginawa mo kagabi?
Wala.
Renz! Renz!
Nagkakandugo kasi ako.
Video natin yan.
Susan!
Yung, yung, yung banga is
Susan! Yung dila ni Renz parang, parang ano,
Magsalita ka.
Hello everyone!
Ang ang batis.
We're here at Pakil,
Batis.
yunayod
Laguna!
Mm.
Ano yan?
Ay, sorry, sorry, kaya.
At kasama namin ang mga nagagandahang Viva Hot Sauce.
Ayan! Ah, ang nag-iisang Iliana Marie Aduana, Miss Earth. Taga dito yon.
Ayaw nga, no?
O, taga Siniloan yon.
Si si Jose?
Iliana Marie.
Oh.
Ah.
Ano ba yan? Video ba yan?
Yeah. Video sila, abangan nyo sila sa ano, sa you,
Live video,
Stars! Stars Ay, nahulog!
abangan nyo sila sa P T V four. Balik.
Stars Video.
Bigyan mo si vlogger ng anes.
Katawan ni Cristo.
Bigyan mo ng star anes. Ah, kita-kita ko talaga ang mushroom.
Oy! Dati pinangarap ko.
Parang gusto ko ng soup mushroom.
Ang sarap, ang sarap daw ito.
Char.
Parang madre ako dati.
Parang gusto ko ng kamuting Tagalog.
Oo, oo, oo.
Hindi.
Kuya Kim siya barkada namin.
Ah. Yung si Kim Ancheta, sabi niya, ano, sabi ni Kim, mapagmatsyag, mapanuri, mapangahas, ako ang inyong matang puhi.
Sabay siya din.
Matang lawin yun.
Nabago na, be, matampuhi. Ay! Kamuting Tagalog.
Ano tayo?
Daxi Brother,
Dax yan, talaga naman.
Short din ito ah.
Bes, wag kang gagalaw, may lamok.
Nasa video pala tayo.
Bes, wag kang gagalaw, sasampalin ko ang alfombra. Tanga, may lamok nga.
Alpha.
Lumipad. Lumipad tuloy yung lamok.
Pumasok yung
Bakit daw hindi na tubig?
Pumasok tuloy yung lamok sa tenga mo.
Hindi, bads no. Pagka na, ganun mo ng bads. Yan.
Hindi. Takpan mo lang yung katawan.
Magaling magpalabas yan.
Ayan, ayan, lamok.
Magaling magpalabas yan.
Ay, lamok.
Labas na agad. Tingnan mo.
Hello.
Sa video, labas agad eh.
You tell me that you live. Ay, <laughs> ay paa pala yun. Paa pala yun, akala ko luya. <laughs>
Gusto ko yung lumayas ka. Doon
Ano, lalayas ka? Sige, lumayas ka.
tuloy mo sila.
Tuloy mo sa ang buhay mo kahit putachi ka talaga.
Uy, baka may maanod ka na naman.
Baka madala ka na naman. Bibidyohan ka namin isang dating sikat na actress. Inanod.
Ted, yung, ka- yung kanta mo kagabi sa, ba- sa bago dumating yung tatlong oras na uling.
Oo, oo. Hindi ganyan ako.
Kantahin mo.
Dating lumalabas sa Sampaguita Picture.
Oo. Pinila mo.
Sino ka doon?
Pinila ko.
Kasabayan mo si Susan? <laughs>
Yan.
Ang nanalo sa Miss Universe, Susan Africa. <laughs> Gaga.
Ted, yung kanta mo kagabi sa na bumili ng uling.
Oo nga, ang husay ng uling, no?
Ang ganda.
Ganda, ganda.
Ang ganda.
Ganda.
Ang ganda.
Sa sabi ko nga sa G C, akala ko mamita kasama namin ikaw eh. Bakit? Ang uling nawawala, nasa singit mo pala.
Ang ganda. Ang ganda. Putang ina.
Ay! Andiyan ka pala, mamita! <laughs> Hi, mamit!
Relevant, relevant pa rin si Mamita kahit wala dito ah.
Oo. Talaga naman ang uling talaga eh.
Three hours.
Ibabawan mo na lang ng ano, sound.
Yes.
Kahit ako to.
Okay lang yan kay mamita dahil totoo naman. <laughs>
Sabi mo nga
Ang mahirap na sinisiraan.
Wala talaga. Wala talaga sa
Kumatik yung ano.
Pero titingnan ko sa kasi alam ko ano.
Pulang-pula. Pulang-pula.
Ah.
Dawel!
Ay, tubig!
Well!
Halika rito.
Wala rin yan. Purihin mo kasi, be.
Wala ka dito kainin mo susuko ang boring.
Sige, sabi mo dito ka mag-grip ka mo, dito ka mag-grip.
Kaya dito ka kainin mo ang susuko ang boring. Oh.
Ay kuya, sabi mo mali maligo ka dito ka na.
Kuya, dali. Dilaan mo ang punyetang suso.
Yung sila sa blue.
Anong story? Well, dito ka. Halika dito.
Hindi ka makarelate? Ano ka ba? Hindi ka ba siya
Tabihan mo to si ano, si Charis.
Ten-ten ko.
Si Chariz Solomon ng Balitang Ina. Tapos sabi mo, Balitang Ina nyo rin.
Bubble gum.
Oo, hindi. Chariz Solomon ng Balitang Ina. Ay, mo sinagot na pala dito eh.
Pulutan nyo.
Dati wala yan.
Guardian.
Ding dong.
Marian.
Pamahaw sa pamahaw si ano, A- Arturo Malabanan.
Be, dito ka.
Head ron, mayroong mga
Ilabas ang bulbul niya, dali.
Kuya Julian, dito ka nga. Nahihiya kasi siya eh.
Oo.
Oo.
I-demo nyo nga. I-demo nyo nga yung gusto nyo gawin.
Barkada na lang.
Halika dito. At didilaan ito.
Kasi ano,
Pero bago, bago nito dilaan, upuan mo muna. Tapos sabihin nyo kung masarap ang kare-kare.
Ganun.
Pagbunot! Pagbunot, may pechay!
Ano ba yan? Basta, ayan na naman ah. Yung chaser ko ha. Ilog na naman. Ay, Diyos na.
Taray! Peach, parang gusto kong maligo.
Ligo ka ulit. Mamaya pa tayo.
Peach, na na, aga pa. ten twenty-eight pa lang, advance ko ng dalawang araw.
Sunod na araw tayo ulit.
Pasaway ka talaga.
Bakit ayaw maligo? Ano yan, te? Leap year?
Ito ay naaway na si Nico.
Mabuti mo to.
Kahit gabi ka.
Hindi na nga.
Sino gilat mo?
Masyado ano.
Hindi.
Tumbak lang to?
Hindi, dapat talaga hindi siya sasama. Hindi natuloy ata yung ano.
Ay, hindi na sa buhay.
Pero hindi, hindi.
Lang, lang.
Hindi, dapat sasama siya. Sabi niya kung meron siyang ano.
Alam mo, kilala mo na ako ngayon kung sino ako.
Eh, nanghiram daw siya sa kapitbahay.
Wala na! Tulugan na.
Tulugan na.
Maliligo na kami ni Kuya Rene. Umakyat na kayo.
Ay!
Ah? Ay.
Ganda!
Ganda, ganda.
No.
Putang ina, ganda.
Putang
Bes, nakita yung mga tao sa baba. Yun ang sasampal sa'yo, ganda mo. Hindi sila titigil agad dito, sumasakit ang kamay. Di ba sinampal ka na?
Ganda, ganda.
Ay, hindi ba masakit ang kamay ko?
Ulit pa.
Uli!
Uy, huwag ka magtapon dyan.
Ay, ala.
Bawal.
Gago bawal.
Ganda, ganda.
Uy, oo, bawal dyan. Diyos ko, ako eh. Katro...
Ay, okay na yan. Si Jobs magtapon, paiwan na yan. Wala na.
Katropa ko, oy, katropa ko si
Gagalit yung kalikasan, no?
Hoy, huwag kayong magtapon dyan.
Antoinette to.
May basura naman tayo.
Ay, dirty.
Ay, ang hard.
Ang linis ah, labas sa tide.
Oh, hindi na. Tinuro mo sa akin.
Te, paano yung tumasalang tayo?
Gulat ka, ano? <laughs> Gulatin mo sa Facebook.
Hanggang saan tayo?
Hi! Welcome to my vlog! Andito po kami ngayon sa Pangil Eco River kung saan makikita ang member ng Viva Hot Sauce.
Hotbe!
Karen!
Sa'yo, sa'yo. Sorry naman. Hi, ate!
Ganda! Ganda!
Bawal?
Ah, YouTube!
YouTube!
Takay na, napaus na ako. <laughs> Hindi na ako makabirit. Yes! Woo! Woo! Ang taas ng tagay ko na parang din ako. Woo! Nasa taas ng tagay na parang din ako. Woo! Woo!
Palutin mo!
Tuwa na lang.
Kuya, kaya naman gusto ko ang pogi.
Kuya, nakain ka ba ng utong? <laughs>
Napalingon. Napalingon. Uy, masarap yung utong, bes. Masarap.
Uy, baka madala ka na naman, Rhodora.
Kaya nga, kalalan din. Marami kalalan din.
Isang dating sikat.
Kaya nga nangangagat.
Hindi, marami.
Isang dating child
Marami ano dyan.
Nangangagat na.
star. <laughs> Nanon.
Ah,
Sino ka sa child star? Bamba?
maliliit na ah,
<laughs>
Reng reng, happy?
Meron niya, Dad.
sa, ah, pag may tao sa amin sila muna.
Nasa mood ako.
Ano, ano mga pagbato?
Ma, wala pa akong ah, meron dito.
Alin?
Sa mid ako.
Katang.
Katang, oo
Katang.
Vanessa, ang laki pala ng nipples mo, no?
yun, katang.
Hmm.
Sa Canlubang.
Oo nga, parang dede ng, parang dede ng ina.
Oh, di ba?
Grabe din.
Ang haba.
Ang laki mo tingnan mo.
Mm. Oh,
Nagpangako.
Masarap yan. Pang ina nyo.
katang.
Talagang gamit na gamit na.
Ano 'yon?
Kinagat yung pet mo, bes. Patingin niya.
Ah?
Ako?
Ay!
Best.
Tingnan mo.
Ikaw na lang kumagat.
Oh, gamit na gamit.
Hindi mo lang naram hindi mo lang naramdaman kasi
Hindi, hindi naman to, parang nalamigan lang, pero pag
Hindi kagatin mo nga.
Kagatin mo nga, bes.
gano'n,
Ah, baka ako yung kumagat.
Guys,
<laughs>
pero mamaya, pag
kagatin mo nga.
Ang husay.
Ay, ang
Mm.
Walang yung katang to.
husay.
parang
Oo.
Inunahan pa ako. Laki eh, oh.
<laughs> Ang husay ng pot holder.
Yan ang mga bet ni, yan ang mga bet ni Kuya Bob. Mga ganito ang katong puno.
Ang husay ng pot holder, pantay na pantay.
Ay, si Kuya ba talaga? Hindi.
Hindi na ako makahinga.
Ako ang best.
Dito na ako ulit pa.
Ay, hindi, be.
Best!
Ay, ay, hindi, may ano ka, ha? May may chikinini ka, ha?
Diba?
Three hours siya.
Three hours na. Ah, may nanalo na.
Oh.
Oh, dati ba no, may chickadee daw ako.
Three hours. Kanina.
O, nag three hours kami.
Wala naman yung kagabi eh.
Nag three hours na kami sa uling. Gumawa kami ng uling.
Katang, katang.
Parang kinagat eh.
Sa ibabaw ka na ng bato.
Dito ka, oh.
Si Rabi lagi matigas yung titi.
Pakiramdam mo lang kinagat yun, may naupuan ka lang.
Lagi matigas yung titi.
Kinagat ka.
Talo. Hindi mo lang naramdaman, Chor.
Hinawakan pa lagi eh.
Hindi ba nandito gapon?
Bo.
Ginawa niyang kamay niya.
Mm.
Nung labas. Nung hinawakan ko yung titi mo, natigas na talaga.
Dito ka kaya?
Tigas na titi.
Ah.
Diba?
Punta
Ano pinag-uusapan niyo?
Hindi na ako makahinga. Sinisipon na ako. Inuubo ko. Hindi talaga ako makahinga.
Kulat pa.
Oo. Pag gaga, eh naka, ganun ako, may tumutusok. Pagdakot ng ganun, oh, natusok ng bugo ko.
Huwag kang ganyan nakakaya kay Kuya. Baka mamaya lumayo na naman. Ang tino-tino na nga natin. Ang mabas pala ng mga best.
Ayaw niya ng ganyan sa akin.
Ayaw ng ganyan topic. Mamaya makita natin nakatuwad na. Diba?
Pag sobrang laki ng titi niya,
Susan!
Baka mamaya, oo.
nagpa-bottom na rin siya. Wow!
Sa'yo ba lahat yun?
Susan!
Hindi. Kasama, kasama yun sa tatay mo.
Ano yan? Ang flavor, langgonisa na ngayon? Flavor mo ngayon, langgonisa na?
Alam na yun ang gulis, ay paluto nyo na kaya para matanghalian tayo.
Tama ka nga! Oo nga,
Pwede, pwede, pwede.
Tama.
Susan! Para
May kanin pa
Uy, may
makakatayo mo eh.
tayo.
utang ka sa akin, six hundred fifty ba?
May kanin pa tayo.
Biglang nag-isip si Tosan eh.
O sige, sa Gcash, best. Babayaran kita.
Magaling yung, magaling ang utak eh.
Si sisirain ko muna yung Gcash ko mamaya.
Go.
Magaling ang utak nito mga ano.
Oo nga! Best, tuloy na natin.
Mamaya, aga pa.
Jowa mo naman yung tinda.
Aga pa, be.
Oh, mamaya, mamaya na lang.
Jo Jowa mo na may
Papa.
Sino?
nagtuligan?
Ay, ganito maganda. Para maganda, may ulam tayo. Di ba apat na yun na ano, tigi-tigi sa kuhanan lahat.
Oo.
O, di ba?
Hindi, kahit na yung sa Magaling din.
Oh. Sa akin,
Magaling din, mautak din nga.
Mababawasan yung Hindi, magaling din.
Hindi, wag na, iuwi nyo na yon.
Kasi nga, di ba, sabi niya nga,
Wag na, hindi mo naman kakeri, papalaminate mo nga yun.
Alay mo na!
Tapos may pirma.
Gusto ko.
Best!
Hi, Eric!
Best! Nakalagay?
Akala ko, Eric, okay eh. <laughs> Napakahusay mo, Eric. Clap, clap, clap. Sabi ni Snooky Serna.
Ano sabihin mo kay Video?
Sabi naman ni Maricel, ha, ha, ha.
Kasalanan ko bang maging masarap ako?
Ang lamig.
Ang lamig!
Ang lamig, puta ka.
Gaga.
Ay, nasampal na naman tayo ng katotohanan.
At least may nakaharap sa akin.
Ay, ba't may nakaharap na ano, puro?
Kuya, tahimik lang si Kuya Eric. Ha? Yun pala, nag-abang.
Kalati lang, hati kayo mo.
Nag-abang lang pala.
Wala? Ang dami.
Sabihin mo, woo!
Hati lang tayo.
Woo!
Wala na kuya rin eh.
Regine, ang taas ng tagay.
May M P pa naman.
Diyan may ano pa.
Wala na. Ah, wala na pala.
Ay, naubos yun na.
May M P naman eh.
Anong ginawa nyo?
Ala?
Ang ina yun.
Eh, meron pa dun ah.
Hindi.
May tatlong ano pa doon.
Pumunta lang si Kuya dito, mga uhaw na uhaw.
Bes, wait lang. Bes, i-demo mo ngayon kung paano mo inuupuan to.
Tumalon.
Ay!
Oh.
Ay, tumama.
Ay!
Uy, Kuya Rene! Hindi kaya niya yan, matanda na siya.
Huwag ka rin eh.
Eh, kaya niyo.
Gaga. Isang dating child star.
Baba ko dito.
Isang dating child star napampas ang ulo.
Ano ba? Lumabo yung tubig?
Ano ba yan? Ano ba yan, mister?
Kung ano, oy.
Kamot ka ng kamot? Ano ka? Hoy, Kuya Rene, umalis ka na dyan.
Ano, kukunin ko na ba yung M P?
Kamot ng kamot yung isa.
Be, yung M P, kukunin ko na.
Maawaan ka.
Be!
Oo.
Uy!
Baba mo na.
Yung M P, lalababa ko na.
Inaayos ko lang yan. Ano gusto mo?
Pakita mo nga. Doon sa video.
Huwag na, baka ma... Nangitim na.
Ay,
Ang wala pa rin, wala na.
wala na.
Kuya, may camera sa likod.
Medyo binakasa.
Ano?
Ha?
Ay, sorry, sorry, Dad.
Sorry naman.
Wala yan ka, pre.
Ah!
Inapakan yung bako, sakit.
Ay!
Sun ganyan nagsuntukan yung kapitbahay
Binabasbasan kita sa gala ng kapag.
Ay, namul namula yung ano ko dito.
namin eh. Pwede ka na ka rin ano?
Pagka po dyan, ha?
Yung kamay ko, na, agad ka na niya.
Bes, magpalibag.
Dito ka nga.
Dito ka likod. Diba pagka umupo
Binababasbasan kita sa gala ng kapag anak, kalbo ka na.
Lagay mo nga dyan ay, Ah!
Eh, paano yung ginanon ko ng ginanon?
Warba! Taka!
Papalibag ka na yata eh.
Oo, mabilis yung
Okay ka lang dyan, ha?
Kinain.
Ay, hindi din ako eh.
Sa pa ito.
Tama na ako dun sa inom ko.
Bumulit ako ng joke.
Saka ano lang yung tanggal ko lang sa ano ko sa mga over. Hindi, kaya ko yan.
Ano ka pala minom?
Hindi, okay na ako.
Daming libag.
Tama na ako.
Wala pa nga, ilibag ka agad.
Dito ka ulit dito. Sila.
Ay, oo nga.
Katipayo ka doon.
Pwede ba mag-uwi ng bato?
Oo, basta ito
Ayun o.
Ay, ito.
oh.
Ay, maganda.
Panghilog.
Ito oh.
Eto, ayun yun o.
Ay, maganda ito panghilog.
Ayun nga o.
Dito ka nga, makakapanood na.
Pero na ipadaan daw muna siya.
Ang laki po, sobrang babad tayo, malalambot na tayo eh.
Parang sinasadya, ano? Ano ko naman.
Ha?
O ano to talaga?
Ay, sumisid kang gano'n, tapos tuktok mong gano'n sa ano.
Ay, wow, huwag kang lumubog. Maligo ka lang.
Kasi sa tainga yan.
Okay.
Ito mo.
Kasi sa tainga.
Oh. Lumubog ka, tapos tuktok mong ganyan.
Masakit sa tenga.
Ay, ganun ba?
Oo, oh, mo. Sige, go.
Masakit, masakit sa tainga.
Sige, mas malaki, maganda. Huwag ka dyan, baka tatanggal ka.
Ah, madulas ang bato na yan. Hindi, ah, magaspang yan ah.
Yan, yan. Chine, nakachinelas ka mga Ray? Ray?
Ah, wala naman tatanggal.
Hindi eh.
Wala naman.
Akin na, lumublob ka.
Ang libag. Saan ka pupunta? Ay, baka pumutok pa ako malimutan.
Ah. Hindi, hindi, hindi.
Hindi, go, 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 lubog.
Paano kasi?
Dadayok.
Hindi, lubog.
Yan.
Hoy, huwag ka na pumunta dyan sa ano, gitna.
Huwag kang ano, baka maagos ka
Ay, pumunta
Hoy, malakas
dyan.
na naman sa gitna.
yan!
Oo, oo, oo.
Oh, sige, go.
Dito, dito, dito.
Go.
Eh, malakas ang agos dyan.
Ay, puta, ano yan?
Oh, malakas.
Ang lakas ng agos.
Katingan?
Ayan na.
<laughs> Ah.
Ayan na yung M P.
Oo, oh, yan na yung natira.
Kagabi.
Buti nga may gas yan.
Dito na.
Si Kuya Julian.
Tami, Tami, iuwi ko na.
Kuya Julian and uh, Noel is sure. Take home mo na yan.
Ay?
Ay!
Ay, bigla umalis.
Julian, dito ka kasi. Ba't ba ayaw dito?
Ayan, naman
Ay, tatakasan na.
Ang balbo ni Kuya Rene.
Ay, pangit naman!
Taray!
Nakatibak!
Ang
Balbo ni Kuya Rene.
Ah,
Taray ng panty.
Nakatibak ang tara.
Yan pa.
Hoy, nag-text ang asawa mo.
Mabasa kang buti ha!
Nawawala daw ang panty sa sampayan niya.
Yan pa naman yung ano ko.
hanggang dito, hanggang itan.
Ito talaga si Tusa, kahit kailan ahas.
Ah, maganda yung ano, maganda yung ano, maganda yung hitan.
Ay, putang putang ina mo, inalalayan ko lang ah.
Parang di akalibog.
Di ba yung
Kasi mo
Kahit kailan talaga si Tusa na to ahas.
dito niya?
Bes, magsampa ka na.
Coming from you ah! Coming from you.
Magsampa ka na, Bes. Binalik ko na sa'yo, ha.
Ito makulay na
Coming from you, inupuan ko ng inupuan. May I pa
Pero
Ay, binalik ko na sa'yo, ha.
yon. Kinain-kain mo pa.
ba?
Binalik ko na sa'yo, Bes.
Ha?
Ay, marami pa tubig.
Balik ko. Hoy!
Kulay dilaw.
Binalik ko na sa'yo.
Ito baso.
Akala ko.
Binalik mo, laspag na.
Baso.
Ay, ay, hindi, ala nang parang.
I-repair, i-repair mo na lang, Bes. Ikaw na bahala mag-repair.
Ang baso pala ka na agaw ha.
May ano pala camera dyan.
Yan pa naman yung mga motor.
Makro, pahiram ako, makro.
Yan yung nga, yung lakas
Ang lakas ng agos ko.
Baka mabasa.
Oo.
Nung huling paligo namin doon sa sa
Pag nabagok ulo nyo, naku, mag-uwi pa kami ng ano.
Kaya nga.
Nagcarlan ba yun? O sa Mayili?
Kuya, huwag ka dyan, delikado.
Doon, nag, doon nagpicture yun na nakaganon yung nakalabas yung
Nagtitinda, ayun oh, mga bata. Hoy, liga rito!
Ay, abnoy yan, bro.
Ha?
Abnoy.
yan huling ligo namin. Bago.
Masarap yan, Bes.
Parang ito na ulit.
Abnoy. Kahit anong toothbrush mo, hindi matanggal yung ngipin.
Nakaganon yung yung bullet na hanggang may balahibo.
Kaya ako naging bulok
Ayun oh, bulok. Ayun na yan.
Kuya Rene, hindi na ako muna ha.
Be!
Nalaro pa ako.
Ah, lumalakas siya.
Okay na ako. Hindi na ako tatagal. Oo.
Babay ka pa. Ay, Kuya Mike.
Oy, Bes, huwag ka na magtagay, Bes.
Ay, Kuya.
Pagmumutor pa.
Ay, naalala si Mike.
Kuya Nestor.
Ayan, siya.
Hindi nang painumin si ano, Tami.
Pagmumutor pa yan.
Kasi yung gulong ng motor niya tatsulok eh. Bago ka makarating.
Oh, dahan-dahan.
Actually, may damage na nga ako sa paa.
Ay, ay, baka tamaan mo
Kahapon.
Ano ba yan?
yun.
Cellphone!
Uy!
Ang cellphone na bagsak!
Di ah.
Oh my God.
Nasira ang bato!
Ang cellphone, ako delikado.
Di, okay lang.
Nagkalamat ang bato!
Out balance lang.
No na.